Hello guys, good morning. Actually, pag mata nako guys, magplantsa ko sa sinina sa akong amo. Then pagkahuman moadto ko sa first floor manghipos. Wala lang akong gi-vlog ganina dito sa first floor kay nag-ano pa sila, tulog pa, basig madunggan ta. Inani jud guys ang hitsura sa kusina kada naog nako. Oh, nagluto-luto to akong alaga nga kuan, nag-eskwela engineer. Inani arang-arang ni karon kay dili kaayo kalat. Yan. Muni nagluto siya. Na kini gikan siya sa first floor guys. Wala pa ko kaabri oh, mga abri pa ko sa bintana.
Guys, hindi ko na pinakita sa inyo nung nagwalis ako, nagmap na ako diretso kasi biglang bumaba yung alaga ko na pasok na sa trabaho. Papasilip ko sa inyo kung gaano kalaki yung sala na lilinisin ko kada umaga. Ito talaga yung part ng unang umaga ko. Sa umaga, ito talaga yung ginagawa ko. Yan. Ito dating dining to, guys. Yan. Ngayon, ginawa ng sala, tanggapan ng mga babae, sabi ni Madam. Punta tayo, silent lang tayo dun ha. Ito yung sala. May banyo. Ganito kalaki, guys, yung lilinisin ko kada umaga. Ground floor pa lang ito. Nagdadasal kasi yung alaga kong doktor na nag-aaral pa. Final exam daw nila. Ito yung duwanya, guys. Araw-araw yan lilinisin. Magpupunas pa ako mamaya. Ito yung banyo nila, guys, sa duwanya. Ayan. Ganito kalaki yung nililinis ko araw-araw. Kasali pa yung hagdanan. Lilinisin.
Meron pa dito guys. Dito. Maglilinis din ako dito. Mamap din natin yan. Dito ko pala nilalagay yung mga ito guys. Nagluluto kasi ako sa mama niya ng amo kong babae. Ito yung paglalagyan ko. Tapos ito, iakyat to sa first floor kasi pinagkakainan nila to kagabi. Eh, kagabi, kahapon pa kasi ako nakalimutan kong akyat. Iakyat kasi na malansya ako ng marami. Dito naman, lagayan ng pagkain sa mag-asawa sa third floor. Tas, yan. Ito yung likuran nila guys. Ito yung likuran nila guys. Ayan. Didiligan ko pa yan. Ayan, magwawalis pa ako dyan. Mamaya. Didiligan ko pa yan. Malaki yan dyan. Saglit. Papakita ko sa inyo. Ayan guys. Didiligan ko pa yan. Didilig pa ako dito, tas wawalisan ko pa yan. Ayan. Ayan. Sobrang laki ng trabaho. Marami akong trabaho guys. Tinutour ko lang kayo. Sa ground floor pa lang ito guys. Hindi pa kasali ang sa first floor. Ito yung kusina guys. Dito ako nagluluto. Ayan. Ako lang mag-isa guys ha. Ayan. Ayan. Ganito kalawak yung ground floor. Hindi pa kasali ang first floor. Sa first floor guys, 1, 2, 3. Apat na kwarto at saka tatlong banyo. Lilinisin ko may isang sala.